Alpha Kappa Rho Fraternity and Sorority since nineteen seventy-three.
Wala. Ano?
Slim One. Simulan na natin ang tagisan, halika na makipagsabayan. Na malaman natin kung sino ba talaga pinakamalupit na kapatiran. Alpha Kappa Rho kailan may hindi nadaig. Mga kalaban na humarang ay aming niyayanig.
Ako na lang mga picture, ano? Ako na lang.
Kaya nagablab ang apoy sa puso ng bawat akro.
Madam.
Kami ang Alpha Kappa Rho, malabo niyong matalo. Ang sino mang humarang ay aming wawasakin.
May sako pa madam.
Ang sino mang humamon ay di napapalarin. Alpha Kappa Rho matibay pa sa matatag. Ang pundasyon ng A K P ay di matitibag. Ito ang patunay na ang dugong dragon matibay. Kami ay bituin na di nyo kayang abutin. Slim One, pangalan ng isa sa malupet. At hindi kami papayag na inyong tapak-tapakan. Lalaban kami hanggang sa aming kamatayan. Dito kami nagmula at dito rin magwawakas. Alpha Kappa Rho matibay pa sa matatag. Ang pundasyon namin matibay pa sa kalasag. Ito ang patunay na ang dugong Akrho matibay.
Dito lang dyan ano.
Kami ay bituin na di nyo kayang abutin. Alpha Kappa Rho matibay pa sa matatag.
Ayun.
Ang pundasyon namin matibay pa sa kalasag. Ito ang patunay na ang dugong Akrho matibay. Kami ay bituin na di nyo kayang abutin. nineteen seventy-three nang una itong tinatag, na para bang isang konkreto na walang katernong pati.
Di ka sigarilyo.
Marami nang sumubok na kami pabagsakin, pero ang Alpha Kappa Rho nakatayo pa rin mula noon hanggang ngayon, nananatiling matatag.
Tol, di ka sigarilyo. Di ka sigarilyo, ano? Kaya kita. Ito may deserve ko, hindi ko.
Kapatiran ng Alpha Kappa Rho di mabubuwag, dahil kami nagkakaisa at kami ay nagtutulungan. Dahil ang problema ng isa ay problema ng samahan. Panahon na ang sumubok at panahon na rin humubog upang mabuo ang isang konkretong kapatiran. Hindi ka iiwan kahit sinong kalaban, at handa kang ipaglaban kahit sa bingit ng kamatayan.
Paano mo sa mga mga face mask?
Alpha Kappa Rho isa sa pinakamalupit, at lahat ng bawat membro dito ay mababait. Pero pag kami sinaktan nagiging mababangis, at humanda kapag Alpha Kappa Rho na ang humatol. Alpha Kappa Rho matibay pa sa matatag. Ang pundasyon namin matibay pa sa kalasag. Ito ang patunay na ang dugong Akrho matibay. Kami ay bituin na di nyo kayang abutin. Alpha Kappa Rho matibay pa sa matatag. Ang pundasyon namin matibay pa sa kalasag. Ito ang patunay na ang dugong Akrho matibay. Kami ay bituin na di nyo kayang abutin. Alpha Kappa Rho matibay pa sa matatag. Ang pundasyon namin matibay pa sa kalasag. Ito ang patunay na ang dugong Akrho matibay. Kami ay bituin na di nyo kayang abutin. Alpha Kappa Rho matibay pa sa matatag. Ang pundasyon namin matibay pa sa kalasag. Ito ang patunay na ang dugong Akrho matibay. Kami ay bituin na di nyo kayang abutin.
Hindi lang bistada ano. Sabi ko, hindi lang Risa ano ka na. Sabi lang talaga yan kaya.
Maraming salamat sa lahat ng sumuporta na naging parte't bahagi ng mga bawat istorya. Mga nagsilbi na haligi at nagpalawak ng pamilyang Alpha Kappa Rho simula sa umpisa hanggang sa maabot ang pagkakaisa. Saludo sa lahat, natatanging alamat, ipagmalaki mo, Long live Akrho! I born, I live, I die. Tara ating paalala, ipaabot ang paanyaya sa mga nagsakripisyo at nagbigay ng halaga. Sa haba ng panahon di ko lubos na alintana. Di lang taon kundi dekadang pinagsama. Marahil di nagkataon at di umasa. Bagkus ating pinagsikapan sana, sabay-sabay na masilayan ng mga bituin. Kahit marami naging balakid sa mga hinaing, di nalimutan bawat payo na huwag mapunta sa mali.
Alam mo ha, nabibidyoan ka tama niyo. <laughs>
Pinaglaanan ng maraming oras at hindi nagmadali. Binigay ng buong puso at di ng abuso. Na natili katapatan na pinamalas sa mundo. Nilawakan ng pangunawa sa inyo na maghatid ng magaganda na bagay upang inyong mabatid. Nawa na magpatuloy ang magandang simula, hindi nahahayaan na mapunta sa wala. Binigay lahat ng husay para lang maging makulay. Taas noo ang pagpupugay sa lahat ng naging tunay. Nagtanim na pakikisama at malalim na paninindigan. Di kaya napantayan ang bawat pagdadamayan. Kahit marami pinagdaanan, hirap at sakit, itutuloy ko lang hanggang sa ating makamit, hanggang sa ating makamit. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta na naging parte't bahagi ng mga bawat istorya. Mga nagsilbi na haligi at nagpalawak ng pamilyang Alpha Kappa Rho simula sa umpisa hanggang sa maabot ang pagkakaisa. Saludo sa lahat, natatanging alamat, ipagmalaki mo, Long live Akrho! I born, I live, I die. Together we stand, together we fall. All for one, one for all. Sabay-sabay na hinarap mga pagsubok para maabot ang bawat rurok ng tagumpay na walang kasamang takot. Kahit tadhana'y sinubukan at minsang pinahirapan, lahat ng yan pinagsaluhan kahit na maubusan, madalas mang maranasan na magutom at mapagod. Basta ang mahalaga ay di ka naging madamot. Ang bawat aral na dumaan ay nagsilbing inspirasyon, mananatili at tutuparin ang ating mga misyon. Binigay na ng lubos hanggang maunawaan.
Sige na, picture-picture ka mo ta, ako mabidyo ako.
At salamat sa mga pinagsamahan na di kaya na bayaran. Dagdagan ng panalangin at tiwala pagtibayin. Kahit di tayo ang pinaka, ipagmalaki na isa ka. Sumama halika at suportahan mo na ang kapatirang Akrho.
I born, I live, I die. I born, I live, I die. I born, I live, I die. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta na naging parte't bahagi ng mga bawat istorya. Mga nagsilbi na haligi at nagpalawak ng pamilyang Alpha Kappa Rho simula sa umpisa hanggang sa maabot ang pagkakaisa. Saludo sa lahat, natatanging alamat. Ipagmalaki mo, long live AKRHO! I born, I live, I die.
Mga tulong ikot.
Walong anibersaryo na ngayong taon, AKRHO, matatag mula noon hanggang ngayon. Binura sa aming isipan ng ideyang iwanan. Kahit na anong problema, lahat ay nagtulungan. Apatnapu't walong anibersaryo na ngayong taon, AKRHO, matatag mula noon hanggang ngayon. Binura sa aming isipan ng ideyang iwanan. Kahit na anong problema, lahat ay nagtulungan. Alpha Kappa Rho, grupo na hindi mapapatid. Bawat member nito ay itinuring na kapatid. Iisang dugo na nanalaytay sa ating katawan. Simbolo ng Alpha yan na hindi nag-iiwanan kahit saan ka magpunta. Logo namin makikita, isa lang sa patunay na hindi basta-basta. Ang pangalan A K P ay tumatak na yan sa masa, malakas sa pinakamalakas, walang iba. Nanatiling matatag ang pundasyon ng samahan kahit marami nang humarang, lahat ay napag-iwanan. Di naman sa pagmamayabang, isketro number one, taas noo kung sisigaw, AKRHO aking kapatiran. I born I live I die as a great Alpha Kappa Rho, sinilang sa Pinas para maging lehitimo.
Brad, baka may landmine dyan. Dampot ka sa ng dampot.
Lehitimong dragon, may paso na rin ako.
<laughs>
Isang karangalan lang mapabilang sa inyo. Apatnapu't walong anibersaryo na ngayong taon, AKRHO, matatag mula noon hanggang
May landmine dyan. Ginto. Brad, may inaayos talaga. <laughs>
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the
Pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll